Kaluoy. Ayan. Kaluoy, hala kaluoy. Luoy ka mo, koy. Luoy mong kanding, oh, luoy. Luoy mo. Luoy ito. Grabe gulo dito sa amin. Luoy kayo. Ayan. Mula barangay hanggang dito. Ayan, mga, mga tao dito nagkakagulo po. Sana may mabubuting puso po na makapagbigay man lang dito sa mga kapitbahay namin. Kami naman eh, ako naka, yung asawa ko nakapagbigay lang ng damit. Yun lang naman yung maitutulong namin. Saka nakarescue na siya ng bata kanina. Nakuha nila. Pero meron pa rin ibang mga bata na namatay talaga sa ano, naanod kasi ng baha. Ayan, sana po may makatulong. Kalagayan dito po. Hindi naman po magkasya lahat sa barangay evacuation center dito.
Si Luna.
Dahil, ayan. Yung iba nagsibalikan na kasi humupa na yung baha. Pero kanina lumibil talaga yan dito, dyan, sa kalsada. First time na yung tubig galing sa sapa, eh, lumibil dito sa kalsada po. Ayan. Nagsibalikan na yung iba.
Kuya nimo. Kana lang tuwalya. Hindi nga naman kay sa motor.
Wala po kami talagang tubig dito at saka kuryente. Baka last na video ko na lang to kasi palubat na rin po ako. Ayan. Madudumi po talaga kalahatan ng mga tao dito. Yung asawa ko kakarating lang galing tumulong doon sa may sapa. Pati na doon sa mga batang natrap na na-rescue niya. Ayan po.
Sa imuha ni anak ka lalaki ni mag mag Ah, nakakulay ko pa.
Ayan. Grabe. Yung iba nag-imo, nag-inuman na lang galing nag-rescue. Kaya tumulong na mag-rescue po. Ayan. Yung mga aso, mga hayop dito, kawawa. Giniginaw pa. Koy, koy! Kaluoy! Gitugnaw? Kaluoy. Ayan. Yan po.
Wa ka naon sa mong balay day? Ah, okay ha, di pa dito. Yo pa na ko nga wa
Oh, dito sa ubos.
Mo lagi ko na ingon nila.
Nya, ako ganing bana sayo kay ni ni, ni agto dito kay nag-rescue bata na trap.
Hmm, ako ka.
Nakuha nakuha ra sa kumpare. Na kuha na nila pero katong didto kuno sa may riverside wala, murag wala.
Tubig tubig ko.
Kusog oy. Grabe. Puntahan ko nga doon sa dulo. Tignan ko po muna. Kasi ang haba-haba talaga nito. Hindi ko na puputulin tong video ko to. Para makita talaga. Sana'y matulungan talaga lahat. Kawawa talaga. May maitulong man kami. Yun lang, yung damit lang. Hindi namin kaya kasi mahirap din kami. Saka yung na-rescue na mga, mga bata na natrap.
Puso ga ikong kong largo eh.
Ayan.
Habol ko.
Sana di pa tumupuno ang cellphone ko. Mabidyohan ko pa yung nasa may manang na naanod talaga ng mga bahay. Marami kasi. Pati bakery, wala nang bread. Ubos na.
Day.
Te. Ayan.
Grabe ang salanta ng bagyong Tino. Malala pa sa Odette. Kasi yung tubig niya, yung malakas sa Odette is yung hangin yun. Ito maraming namatay. Kasi nga, madaling araw yata, tulugan na yung iba. Saka hindi nila akalain na maging ganito na aakyat hanggang sa may kalsada yung tubig, guys. Ayan o. Ito po. Grabe. Kawawa naman po. Ayan. Ay, grabe ko na. Ano, ayan. Ayan, isa pa. Ayan. Malakas pa nga yung ano. Sana makaabot pa hanggang dun sa may manang para maipakita pa sa inyong lahat. Ito lang yung maitutulong ko sa kanila. Ayan po. Tingnan yung mga bahay na may dos andanas kasi safety pa rin hanggang sa itaas. Pero yung bahay na mababa lang po, ayan po. Wala po talagang kasafety-safety, kawawa. Eh, maraming tao.
Kinsa ka tong sinilas? Ginoo ko.
Ang grabe.
Tapos cellphone nun.
May bata pa daw nakita, nakita daw siya ng cellphone.
Ako mo guna sumugon.
Grabe. Ayan, oh. Hindi naman yan inaabot dito, pero ayan, oh. Grabe. Grabe po talaga.
Ayan.
Malapit na ako sa may Mananga guys. Ito na yung makikita mo talaga yung sapa dito. Ayan o. Kitang-kita na yung sapa. Nabuwal talaga yung bahay. Ang daming bahay na nabuwal. Guys. Grabe.
Ako na mawata ang suksok ni suok. Suok kay. Ako na ba basig sin nga mo kung pa.
Ayan guys. Daming bahay na nabuwal guys.
Muli na ta.
Lakas pa ng agos ng ano.
Bat! Natuto na. Tan bahala ka tanay.
Yan guys.
At kami may ating
Grabe. Buti naharang pa sa bahay na ito. Oh. Yan yung bahay. Nabuwal. Grabe.
Ako sila mama no.
Grabe guys. Dami na talaga tao. Hanggang dito na lang guys. Ayan.
Okay, bye.
Sana ma-like, share, and subscribe po. At saka sana may makatulong po sa lahat ng dito sa amin dito. Maraming salamat po.